Ayan, good morning everyone! Another day sa ating kudkuran, mga Inday Kuratsa. Ayan. Simplihan lang ang ating paglilinis. Huwag masyadong seryosohin. Kasi hindi ang trabaho ang tinatapos natin, kundi ang ating kontrata. Kaya yan. Ako pala ngayon nagtutubig sa kusina. Kasi parang feeling ko mga ilang araw na tong hindi natubigan, pero malinis pa din naman. Kasi everyday naman din yan nalilinisan. Yan, minamap. Tapos ngayon ako ay nagtutubig. Kung sa Bisaya pa is nagbanwas. Ayan. Lagyan natin ng tubig, sabon para matanggal yung mga alikabok galing sa labas. Ganyan lang po yung ginagawa ko pag ako'y nagtutubig. At saka hindi na po yan ginagamitan ng pang-mop or yung tela. Kasi ginagamitan ko po yan ng technique or char, may technique akong nalalaman. Kasi pag gamitan mo pa yan ng mop, mag-iiba ang itsura or ang arte kasi ng tiles na yan, mga ka-YT. Ayan, ang arte niyan. Kaya ganyan lang yung ginagawa ko. Pag once natubigan mo na yan, tapos nagamitan mo na yan ng parang wiper, okay na yan siya. At kusa na rin niyang magtutuyo. Yan, habang mga tulog pa ang aking mga amo, at syempre, galawang mabilisan tayo. Yan. Doon naman tayo sa kabila. Kaya tayo mga ka-OFWs ko, tiyaga-tiyaga lang tayo. Kilos lang. Kasi ang kontrata natin, matatapos din yan. Kung may tiyaga, mayroon tayong makukuhang magandang resulta. Ayan. Sa mga kapwa ko dyan OFW, ingat-ingat po tayong lahat. Lalo na sa panahon ngayon na may mga kaguluhan pa sa ibang mga bansa. Lalo na sa akin dito is kapitbahay ko lang yung mga lugar na medyo may mga problema. Kaya ingat-ingat po tayo. Huwag nating sayangin ang panahon. Gampanan natin ang pagiging isang ganito, isang OFW. Ayan. Sa nakikita nyo guys is parang bumalik ako sa dinaanan kong pagkakahig-kahig ko dyan sa tubig kasi isa lang po ang drainer dyan banda. Ayan. Kaya medyo parang napabalik-balik ako sa Nalinisan ko na. And then, habang natulog pa aking mga amo, ang ginagawa ko kasi, linis lang ako ng linis hanggat wala pa sila. Kasi pag nandyan na sila sa baba o nakababa na sila.
At ayan guys, sana inyo akong dikitan. Maraming salamat. Bye-bye!